So guys, bahay na may commercial space. Tara, check natin ito, kakaiba.
Half ng property ay 3-story and half is 2-story. Ito ay located dito sa Washington Place, Dasmariñas, Cavite. Sa subdivision na ito ay ini-encourage ang commercial space sa loob ng subdivision para na rin sa ikagaganda ng kanilang community. So una, dito muna tayo sa commercial space sa baba. May enough space para sa commercial space, pwedeng tindahan, pwede rin kainan. May sarili din itong toilet and bath. So tara, lipat tayo sa residential area. Ito ang kanyang main entrance. Pero before tayo pumasok, check muna natin ang kanilang 3 carport garage na merong PVC ceiling sa pinakataas niya. Napakaluwag at napakaganda ng pagkakagawa dito. Gumamit rin tayo ng rough tiles para sa pinaka-flooring. So tara, pasok na tayo. Living area, dining and kitchen area para sa ground floor area. Meron din itong service dito sa pinakalikuran niya. And syempre, powder room sa ilalim ng stairs para sa mga nandito sa ground floor. So tara guys, akyat na tayo sa second floor. Gumamit tayo ng wood planks para sa stairs. And tayo ay gi-greet ng isang napakalaking family area. Napakalaki nito para sa isang malaking gathering na rin. Dito sa left side ay ang kanilang master's bedroom na of course meron sariling balkonahe. Sa view na ito makikita ang road right of way sa harapan. Also, ang magandang view na rin ng buong community dito sa subdivision na ito. May corner window tayo at walk-in closet at sarili nitong toilet and bath. So tara, proceed naman tayo sa kabilang balcony na accessible siya from family area. Dito ay pwedeng maka-access lahat ng users ng bahay na ito if ever gusto nila magkaroon ng outdoor experience. Next is room number 2. Malaki rin ito para sa isang bedroom. Dito sa kabilang side, meron din tayong isang room na pwede rin gamitin ng ibang users ng bahay na ito. At sa kabila naman ang kanilang common toilet and bath. Light colors lang ang ginamit natin sa mga tiles. And dito naman ang kanilang storage area at isa pang room dito sa may kabilang dulo. May mga nakaabang na rin tayo mga aircon split type dito sa mga walls natin. Wood handrails and grass railings ang ginamit natin sa stairs. Now, proceed na tayo sa pinaka last space natin, ang roof deck, kung saan napakaganda ng view, kitang-kita ang view ng buong subdivision. Dito pwede magkaroon ng mga family gatherings, mga outdoor activities, at if ever mag-relax-relax lang dito, pwedeng pwede rin. Hindi lahat ng subdivision ay allowed magkaroon ng commercial space, pero if yun ang gusto mo, check out mo itong subdivision na ito. Hindi mo na kailangan lumayo para sa business mo at pag may needs ka din na iba. So yun lang mga kabay. Thank you for watching. Bye-bye!